Ayan na nga guys, mayroon aming service dito na split type aircon. Ang problema nito guys, mahina yung lamig, no? Ayan, oh, kung mapansin natin, nagyi-yellow yung pipes niya. Tapos nung tinignan natin guys, mababa na yung karga niya ng refrigerant. So ayan, oh, nagyi-yellow na siya guys, no? So nandito tayo ngayon sa Villa Toledo, no? So ito ngayon guys ang aming solusyonan dahil mahina na yung lamig niya guys, tapos nagyi-yellow na yung pipings niya. So ibig sabihin guys, kapag ganito, kulang na ito ng freon. So ang ginawa namin dito guys, pinump down natin muna ito para maliktis natin yung pinaka indoor side, no? Para ang ginagawa kasi namin nito guys, pinapump down natin tapos ililiktis muna natin yung pinaka indoor area, no? So kung wala tayong makitang leak sa indoor, saka natin iliktis yung outdoor. So at least guys, masave natin yung refrigerant na natitira, no? So pinapump down natin. So technician lang guys nakakaalam niyan, no, pagdating sa pump down, no? So yan guys, nilalagyan na namin yan ng nitro, no? Pasukan natin yan ng nitro para i-leak test natin, no? Ito yung nitro namin guys na pang leak test na ginagamit, no? So papasukan natin para makita natin kung mayroon siyang leak, no? So kargahan natin ito guys at least mga 300 PSI, no, para kung may leak makikita natin. So ganun po yung process na ginagawa namin guys kapag mahina yung lamig ng aircon, automatic ni-leak test natin, no, para makita natin kung saan yung leak, no? Maliban na lang kung si customer ay ayaw magpa-leak test at gusto lang papakargahan ng freon. Pero ang standard namin guys kapag ganito na ma-observe namin na wala ng refrigerant or kulang, ay ipaprocess kagad namin ito sa leak test, no, para makita kung mayroong mang leak, no? So ayan. So ayan guys, oh, 330 PSI, oh, 340. Ayan. So sapat na yan para makita natin yung leak guys, no? So ayan. So dito guys, binuksan nga namin to yung pinaka-flaring, no? So yung flaring kaagad guys, yung mga una natin tine-check, no, yung flaring ng indoor at sa flaring ng outdoor, kasi usually nandyan nagkakaroon ng mga leakage, no? So kung wala dyan, ibig sabihin nasa pipings yung mga leak, no? So ayan. So ito guys, binubuksan natin. So habang binubuksan namin ito guys, napapansin na kagad namin na malangis na yung mga binalot natin dito, no? May mga langis-langis na, no? Pati yung pinaka foam niya malangis na. So indication ito guys na nandito yung leak, no? Kasi nga nagkaroon siya ng mga langis, ayan, no? Madulas-dulas, no? Ibig sabihin langis, no? So sa paghahanap kasi ng leak guys, madali lang naman, no? Lalo na sa mga flaring. Makikita nyo naman kung may mga langis sa area. Pag may mga langis sa area, ibig sabihin nandyan guys yung leak, no? So tulad nito guys, ayan. So nasa flaring ang problema. Nandito yung langis guys, oh. Napaka ano siya. Nandito yung refrigerant, no?
So madali nyo siyang makapa guys, no, kasi madulas, malangis, no. So ayan guys, no, na hinigpitan lang natin yung clearing, tapos niligtas natin. Okay na, wala na yung leak niya. So ang ginawa namin dito, binacuum namin, then after natin i-vacuum, yun, kakarga na natin ng refrigerant para lumamig na ulit yung unit. So ganun po guys ang process, no, kapag nagkakarga tayo or nag-reprocess tayo ng aircon na mahina lumamig, no. So ito guys, ang cost ng mga ganitong activities, no, nag-minimum ito guys ng 3.5 hanggang 6.5, no, depende yan sa location, depende sa mga technician na makukuha nyo. Okay guys, thank you, bye-bye.